Ito, oh, meron siya.
Siya nagpaparatatanim ng saging.
Oh, sa'yo na. Oh, tinapay. Sarap.
<laughs> Saging halaman.
Sarap mo. Ganda, may drawing. Oh, very good. Very good ka. Nag-school ka kanina? Ano?
School yan.
Very good pala yun eh.
<laughs>
Oh, good job.
Talino yan eh, si Aljur.
May star sa kamay, oh. Very good pala siya sa school. Nahiya na, oh. Umalis na. Sa'yo. Kain ka. Sarap yan.
Wala yung baon.
Mariel!
<laughs> Bibi, please ka.
Sino yung naghatid sa'yo doon, Mariel?
Oh, ay may naghatid pala sa iyo.
May naghatid, Tatay Santos.
Ayan, bait na bata.
Kuya Bulding.
Sino yun?
Ha?
Si Kuya Bulding.
Ah!
Ay, <laughs> Kuya Bulding pala.
Ah, kaya building pala.
Bless ka dyan, Bibi, sa mga nagtitik niya.
Kala ko ay may naghahatid na sa iyo.
Dalaga naman na baga, Tatay.
Hindi mo alam, tay?
Nakilala ko na yung nagpunta dito nung gabi.
Nakilala mo na?
<laughs> Dadali mo na si Mariel.
Eh, nakilala ko na talaga.
Ano yan, manliligaw ni Mariel?
Doon sa kasamahan daw.
Ay, manliligaw na si Mariel.
Nagbabae din. Ah, nipian.
Ay, sus.
<laughs>
Kailangan bantayan, ah. Ay, Tatay.
Babantayan mo, taya.
May pangarap pa naman yan.
Ay matapos muna daw siya.
Teacher ang gusto niyan.
Ay, dapat matapos talaga muna.
Matitcher muna niya ako.
Gandang bata niya, no?
Oo.
Kaya nga.
Kailangan aral muna, no, Mariel, no?
Ganda ni Mariel.
Matapos ka muna, no, Mariel.
Kahit nga
Ha?
Teacher pala ang gusto ni Mariel.
po wala yung baon, napasok. Wala.
Teacher pala ang gusto ni Mariel.
Anong tatapusin mo, grade 6 o high school?
Kaya nga.
Merienda ka, may tinapay kami dong dala. Ayun, oh.
May dala kami diyang, ano, bigas, narelos, tsaka tinapay.
Sa loob, may tinapay doon. Kuha ka doon, oh, sa upuan.
Iba na rin yung tinapay ito sa munggo.
Sa upuan. Merienda ka.
Dagdagan mo na yung palda mo.
Wawa naman si Mariel pumasok, walang baon.
Sabi ko, bibigyan naman yan doon.
Pinapautang po doon sa kantin.
Kaya pautang man yan.
Tapos, babayaran mo po lingguhan.
Bayaran kong lingguhan.
Mga magkano po yung nauutang niyang merienda?
Hindi ko alam kung magkano ang utang yan doon. Hindi naman yan nautang ng malaki.
Sakto lang.
Mga estimated mo tayo, magkano?
Hindi abusado, ano tay?
Hindi pa na 500 ang utang doon.
Ay, kukunti. Dapat dagdagan na tay.
Hindi pa pala na 500. Dapat 500.
Hindi pa yan. Nung simula nga ng grade 3, utang yan. Inabot ng 4,000.
Sa isang taon?
Hanggang grade 5 siya. Wala. Lahat yun.
Ah, lahat.
Nagbayad ako ay ano na. Grade 5 na.
Mula grade 1 hanggang grade 5.
Hindi man, grade 3 lang. <laughs>
Ah, grade 3 hanggang grade 5. 3, 4, 3 years.
Iniwanan ko na si Ronelyn.
Iwanan mo, nano man niya ina?
Sino kasabay mo?
Kaya puti.
Si bibi mo. May bibi yan ay.
<laughs> Ay, bata yan kasabay-sabay na.
May baby na.
Batang babae di naman. <laughs> Hindi ata.
May bibi yan. Abang-abang siya.
Inaalalayan niya.
Grade 4 naman po yun.
Pag hindi daw, pag di napasok at di nakapasok, di rin napasok.
<laughs>
Aray ko!
Nachat yun ang bata na yan dito.
Huwag ka magparano.
Ate Mario, napasok ka.
Kamay ko.
Hindi yan niya, wala kaming pasok.
Nasugat yung kamay ko paglalaba.
Hindi napasok.
Kawig ni Nanay Lucy Aljur, no? Ang ganda ng ilong.
Ito. So, ang nagtuturo po kay Aljur si Mariel.
Mariel.
Pag may assignment, si Mariel ang gumagawa. Siya nagtuturo. Galing naman.
Tuturo lang, hindi siya pwede magsulat.
Opo, turo lang.
Yung bata masulat noon.
Kaya, ang galing naman ni Mariel. Siya ang ano, nagtuturo kay Aljur.
Proud kayo tay Tatay Santos sa mga anak niyo, no? Mga tatalino. No, tay?
Yeah. Awang ko.
Mariel, kumusta naman yung Lunes mo?
Semento.
Nakita mo yung crush mo sa school?
Hollow block na lang po.
Joke lang.
Nagugulo na tayo, may espalto na.
Joke lang. Maghapon ka?
Yung na yung lalagyan ng likod na.
Hindi ka nauwi sa tanghali? Nagbabaon ka na lang.
Oh, huli, tsaka na lang siguro.
Opo, sige.
Oo.
Kasi likod naman na yung
Oh, pwede naman palwa.
Galing ano. Buti maaga uwian nyo.
Alam mo yung palwa?
Oh, pwede naman po yun.
Palwa.
Ang tawag yan, ang tawag yan.
May meeting po ang teacher.
Anong tawag daw yan?
Ah, kaya pala maaga.
Sinipa.
Eh, yung sa ano?
Palapa, palapa.
Palapa ba yun?
Wala pa.
O pwede naman palapa sa likod.
Tapos yung ano, yung sa terrace,
Ano, bakit hinihila mo yung bag ko?
Ito bang nabili mo, magagamit na ito?
Ah, nandun yung tinapay mo, nandun. Kuha ka na. Nandun sa upuan.
Ang balik namin,
Kuha ka lang, sa inyo naman yun.
Gagamit nito.
Ito? Ay, here. Nihila mo yung bag ko.
babalik namin yun.
Oh. Sa inyo yan.
Ilang PVC yan? Tatlo? Dalawa?
Dalawa.
Kala ko gagamitin mo sa
Kay ate, kay ate. Mariel, oh.
Gagamitin na natin dito.
Yung PVC.
Opo.
Sa'yo mo hindi na.
Pamposte.
Gagamitin natin.
Gagamitin na.
Oh.
Okay.
Pero ngayon, hindi pa muna ngayon kasi pag gagawa tayo dyan, ano tayo ng ano, itatayo natin. Wala naman tayo.
Ano bahala kayo, diskarte mo yun, wala kayong pakialam. <laughs> Joke lang.
Nagmamadali ka, Kuya Brooks. May lakad pa tayo, no?
Oo, may pupuntahan pa tayo.
O, kaya nga.
Naibak ako eh.
Oo.
<laughs> Joke lang. O, Jewel.
Lawak ng bulas.
Ha? Saan banda? Ay, sanay ka siguro sa dati. <laughs> Ay, fly saucer.
Lawak ng
Mga 15.
hektarya.
Ay, ano, 5,000 lang yung pera na.
Pambayad lang po lahat lang yun sa tao niya.
Magkano ba dapat eh, ano namin sa'yo?
Kasi kung okay lang po sana, yung nagastos nung una, papapunta ko na sana.
Ibabayad? Ah.
Ngayon, kukuhain ko na yung
May anak yan ka may kapansanan
Labas mo
kabuuan ng
ay.
yung kwenta para
unang
<laughs>
alam niya kung magkano ang
resibo.
Ano pong kapansanan?
ating babayan pangkalahatan.
Nangangailangan.
Oh, para mapag-usapan ang bali ngayon.
So, ang materialis na nakuha natin lahat-lahat is nasa 57,000.
Hindi yung una.
Ah, yung 43,000?
43.
43,000.
Sa 43,000 muna tayo magbase.
Oo. Pero kung ano ninyo, okay lang po.
Di, lahat na, plus ng 14. Yung huli.
Mas maganda naman yung ano, di ko naman ito tatakasan ang trabaho na ano ito.
So, kung idadagdag natin yung katuro, ay yung ano, nasa ano na lahat, 57,830.
Oo, dagdag yun. Yun ang kanyang ibig sabihin. Oh, teka lang.
Yun po.
57. Kung isasama ngayon yung hollow block, 500. Magkano ba? 400.
O, magkano? Plus, o, 400 na lang.
57 plus 420.
O, di 47? O, 50 plus.
57, mahigit na.
57.
Magiging 58 na.
Okay. Plus 500, o 400 plus. Oh. Di kaya nga para mayroon kang balance na magkano?
Para may balance na siya.
7 plus.
7.
7,300.
So, okay lang sa'yo.
Okay lang.
Oh, sorry ah, ma 10 daw ang ano.
Mabigay ka ng 10 para may balance sa 7,300.
Bigay. Sa 5, alanganin nga naman ano, kasi bibili ka pa ng ano.
Kasi babayad ako sa kuryente pag ano, babayad pa nga niya ako dun sa tao paghakot ng materialis ng buhay.
Kuryente. Ay, di ba ito sinagad? Bakit?
Ito po yung huling deliver.
Ah, yung doon.
Yung una.
Dapat pala doon sa una tayo nag-deliver, nagbili, no? Sa huli, no?
Kaya na ano po ako yung mga bayaran.
O kasi, tinatanong kita kung ano, dapat nasamahan mo pala kami doon.
10.
Eh, yung dito, yung una po ninyong
Yung palang una nag-deliver, hindi pinasok dito.
Kuya, oh, pabilang kuya.
Ayan, o.
10,000.
So, meron kaming balance na mayroon ka pa mako 7,000.
Pakibilang uli. 4, 5, 6, 7, 10.
May utang pa. Ano to?
So may balance pang 7,300.
Magkano? Ayun, tama. O, yun lang. Pag natapos na ang gawa, sana bibigay yung balance.
sige na po, okay lang po. Wala pong problema.
Okay lang. Tansya, mga ilang araw pa kami pagbalik, tapos na lahat. Pagpintura doon sa bakal, kami na muna bahala dyan.
Kasi ano, pupunta si Kuya, titignan
Sige na po, wala pong
O, ang importante yung magawa,
niya, no, ni Kuya Val.
Oh, kamo.
yung itong kabubuan
Malimutan mo.
Hindi, magbibigay ako ng 500 para sa ano.
ng bahay at terrace, no?
Hollow block. Oh, sa hollow block.
Oo nga pala, oo.
5, 4.
Ito yung kuya, pambili ng
May 80 tayong sukli
Sabado.
hollow blocks.
dyan.
Ayun, pabili ng hollow block.
Pambili ng hollow blocks.
Oh.
Hanggang Sabado po.
Ayan, yung sobra panggaso na lang yun.
Hanggang Sabado. So hanggang Sabado daw.
Tapos na po ito.
Tapos na, tapos na.
Okay, hanggang dito sa labas. Ayan.
Hindi naman po ako makag-iis minsan ng ano.
Hanggang yung lababo.
Matulog minsan sila sa ano. Ngayon, pag nag-flooring na ako dito, wala na makakapasok dito.
Ano, ikaw man nahalala. Diyan na si ate mo na.
Ayo, sila na mga...
Pero yung sa, huwag mo kalimutan yung sa kalanan na may butas doon sa hose.
Opo. Opo, sige na po. Ako na pong problema.
Oo, kalimutan. Kasi ano ko yung kanilang, may tangke sila. Yung luma, yung pinaglumaan ko doon na kalan, yun na lang ano ko, ibibigay sa kanila.
Kalan.
Tayo lahat! Mabali tayo!
Pabali ka? Balian kita. <laughs>
Hindi na po ba ako, ano? Hindi na ako pipirma.
Hindi na po, okay na po, may tiwala
Ang no, wala problema yan.
Kahit po hindi ka na pumirma, naka-video ka.
Mapatibay aming ano, ang aming
<laughs> Naka-video ka naman po.
Naka-video ka kanina.
Hindi naman ako nasira sa ganyan trabaho.
Okay, sabi ko sa kanya pa di, malay mo, susunod na paggawa at naka,
Hindi naman po yan. Kakilala po yan. Ano yan, asawa ko ay.
Oo.
oo. Kasi mahusay baga gumawa.
Oo.
Galing.
Wala na tayong engineer.
Kami, pag nagpagawa si Kuya Brooks ng ano, ng building niya, ikaw ang kukunin.
Oo. Oh, third floor, malay natin. Kung matuloy kay mama, ano na, kay mami, hindi, malay natin, no?
Hinday.
Kung matuloy si mami, oh, may plano baga siya.
Yung third floor na building, no?
Pero hanggat maaari, di na sila matuloy, wag na lang. Oh, sabay-sabay
Next time pa naman.
Si Kuya Joel.
na tayo tumuloy.
O, tara, tara, tara.
Ay, sige.
And alis na kami. Mariel, bye-bye!
Oh, sila si ano, tatay. Ay, magbigay na bigas.
Oh, nagbigay na.
Nabigay na. Oh, yan.
Andito na.
Oh.
Andito na yung bigas.
Ay, si Joel. Bigay na bigas.
May sasakyan.
Mamaya na.
Ay, ngayon na, halika, sabi ka sa sasakyan.
Eh, utang yun.
Ay, may udang pala yun.
Hindi, hindi.
Hingi daw ng pambili-bili. Kuhan karagasto.
Ay, may bigas na po dyan.
May bigas na po dyan.
May bigas na.
May tinapay. Pang merienda.
Sige na.
Mga kalingap, dito kami sa tulay. Papunta kami kay Tatay Santos at dahil nga po yung tulay ay delikado. Naglakad po kami. Ayan, si Kuya Barlin po, ayan oh, naglakad. Sobrang delikado po ng tulay na to, oh. Ayan guys. Ano na kasi to, matagal na. Ayan si Kuya, oh. Ba. Tingnan nyo guys, oh. Kaya po nakakatakot. Ayan. Okay na. Oh, ayan.
Kaso lando talaga sa lado.
Dito na po kami. And ayan na nga po. Bababa na po kami.
Sa ating mga team bro, ito natin labas ng Matibang Kalingap Rab. Ito vlog.
Ito yung ating bro.
Finish na dun sa loob.
Nga po. Ano naman po, inuumpisa na ayos na po yung CR.
Mariel, wala kang pasok? Hmm?
Ah, nagpanibagong bukas?
Si Mariel hindi pumasok. Bakit di ka pumasok? Ito oh.
Wala na yung ano dito.
Ah, tinanggal na rin yung ano dito. Lumawak.
Lawak na ano, dito yung salaset nila.
Ay, ang ganda na. Oh. Pinipinish na nila.
Dito yung kainan nila, o lagay. Tapos dito yung salaset.
Flooring na. Ah, natakpan na ito nito. Kaya lang bagong butas dito.
Dito yung CR.
Simentado na yung flooring dito.
Dali na!
Dito kuya yung ano eh, lababo tsaka Lababo tsaka buwan.
Nag-please ka, bibi, dito? Pwede ka.
Lababo. Ilipat dito. Sinukat ko na po.
Ganda na. Lumuwag po talaga yung bahay nila mga kalingap. Lumaki. Ayun. Nay, ang ganda na po ng bahay mo, Nanay Luz. Grabe. Tay Santos. Dito po si Kuya Val.
Si Kuya Val, niloloko ako. Si Kuya Brooks to.
May bagong deliver na hollow block.
Kaya nino, malakas pa tuhod.
Marinog.
Ngayon, senyor, malakas pa tuhod.
Ah? Ah, mahina na nga.
Dinadali kaya yata Ninong, oh.
Mahina na.
Ganda ng bahay mo, Tay Santos. Talagang pinaganda na po. Nag-ano na pala sila, nag-umpisa na mag-finish.
Opo.
Naghukay po ng ano, bagong septic tank kasi puno na daw po yung septic tank doon eh.
Finish na po eh. Kasi Sabado okay na po. Pare Junior! Pare! Discuss na tayo muna. Pare!
Kaya po pala naghukay kasi barado na po yung CR niya.
Ganda ganda naman.
Puno na po.
Pagbubuhos po ng tubig, eh, hindi na po nalubog ang dumi.
Oh, kaya pala nagpanibagong hukay. Puno na siguro.
Bay, matagal na.
Oh.
Pumapasok daw si Kuya.
Siguro, Mga 5 taon na din yung balon niyan.
3 taon.
5 po at ano pa ito, patayo pa ng barangay yung nauna.
Dati pa po? Ah, kaya pala.
Ay CR na yan.
I see.
Tapos pinalitan ni Kuya Val.
Na ano nga po yung panday at ano, at wala na nga po. <laughs> Tapos, may nag-CR pang di nagbuhos.
Oh, 3 taon. Kaya mga 5 taon na.
5 taon na. Matagal na pala na po.
Tagal na din.
Panganay.
Kali ang nagbalon pa dyan ay ako lang.
Ikaw po nagukay?
<laughs> Ako kayo ng balon dyan noon.
<laughs> Siya po.
Siya eh.
Oh, grabe.
Kayo lang nagkukay, tay?
O kaya
Grabe.
wala naman dito yung ano dito ay pag hindi ka mo, pag wala kang pambayad ay di, hindi ka susundin ng tao dito.
Magbabayad.
Hindi dito pwede yung ano, yung mga paki-paki.
Bayanihan. Bayanihan, hindi po pwede.
Hindi yan.
Kailangan bayad-bayad.
Kailangan dito ay
Babalunan ka po. Basta't may bayad.
hindi dito pwede yung paki.
Sa hirap nga ba ng buhay ay.
Kahit sariling tao mo, di ka dito pwede magpaki.
Pakisuyo. <laughs>
Bakit po hindi pumasok si Mariel?
Pinag-antakan po ng ngipin.
Ah, kaya pala. Ayan po at nagkukwentahan na.
Ang tingin baga, same.
Ano yan? Ilalabas dito yung ano?
Yung terrace, kuya.
Nagawa.
Yung sa terrace, okay ng materialis doon?
Wala po. Hindi pa po kasama yung terrace.
Hindi, yung ba yung mga sobra-sobra naman, di ba yun ang usapan?
Para dito lang po. Ngayon, kung halimbawa papadiretso po ninyo yan, ngayon pagbalik ninyo sa susunod, kung gusto Opo.
O, kasi may, di ba may sobra pa na yero, doon na.
Bali, 5 yero pa po yan sobra na.
O, doon na lang natin ilagay.
Opo.
Tapos, yung poste.
Ngayon, ang bibilhin lang natin dyan, bakal.
Ibig sabihin, itong ano, itong pinabili mo, doon talaga yon.
Opo.
So, kasama na doon sa labor ba yan?
Oo, kasama na yun
Kasama po yun
O kaya, oo.
sa labor.
Ngayon, ang kukulangin lang dyan, pag nag-ano tayo, yung
Sobra na yan.
Hindi, baka pwede naman, ano, temporary mo na, yung may ano.
ay hindi po kayang ikabit yan sa bakal.
Hindi, may poste doon. Pam, ayun oh.
Oh, may bakal na may ano naman, ano.
Ay, dito ko po yung gagamitin.
Hindi, gamitin mo yun. Diba yun ang pamposte mo?
Oo.
Ayun po, gagamitin ko po yan pag nag-ano.
O, tama yung sa abuhan, ito na, yung kahoy.
Ngayon, pag mabili lang siguro dyan, baka ang bibilhin lang po dyan, tubular. Mga dalawang piraso.
So, ayan. Alis na po kami mga kalingap.
Gamitin mo na lang, kuya.
Bye-bye! Ayan. Alis na po kami, Nay.
Sige, tay, nay.
Tuloy na po kami.
Sige po.
Salamat po. Ayan oh. May paano pa pwede pang pamposte dito sa ano, balcony.
Yung magagamit lahat.